Yun mga idol, nakikita nyo naman. Nasampula na yung butas sa bubong namin. Dahil ngayon umuulan. Ayan, umuulan ngayon idol. Ayan, titingnan natin yung bubong. Kung malakas yung agos ng tubig sa bubong namin. Ayun, malakas-lakas. Ano? Kita mo naman, laki ng butas. Yan, ma malapit na mabulok yung kahoy. Ang dilim. Hmm. Timba. Pag lumakas lalo yan, yan, talamsik oh, sa baba. Pag lumakas lalo yan, nasa sahig yan. Dito, baha na yun sa loob. Mga idol, ayun.
Mabulan.
Yung, ayan lang ang nahuli namin, no? Sarap niyan. Maulan. Maulan po. Ay, kung gusto niyo mag kumain ng suha, ayan, kuha lang kayo. Ayun, sa taas.
Umaga.
Oh, may bisita tayong darating. Isa na yung mga bata ah.
Ano
Dodong lang. Dodong. Sila mayan to sa basura, basurahan.
Ito, may tulay.
Bas, yung mayan og si Kuan. Si Jinyel. Ay, kun ba anak apo nora ba?
Unsa oras niyo ato?
Ang tulay.
Bag-o ra pod.
Agora?
Oh. Dito, mga twenty, fifteen, fifteen minutes siguro na.
Tulay, naligo din
Sulod sa amo kay basa. Wa day mabasa.
Sa video.
Pawis na pawis ka. Isingot man ka.
Tuwan siguro.